Guys, good morning guys. Update nga pala tayo guys sa tanim natin na sitaw guys, kung ano nang lagay nila ngayon. Oh guys, ito papakita ko sa inyo guys. Di ba may mga namatay dito? Oh, di ba? Nabuhay sila guys. Tapos yung <clears throat> ibang tinanim natin na buto, ito tanim na buto na natin to eh. Oh guys, oh, kakapit na siya sa susunod. Yung iba, katulad nito guys, ito yung hindi nabuhay eh. Ito yung nilagay na buto natin, tingnan nyo. Oh, nabuhay siya. Pero tingin ko bububuhay din to eh. Oh guys, di ba? Kahit sa, oh, katulad nito guys. Tulungan natin to. Ay, wag. Hayaan lang natin. Ayan yung buto natin nilagay eh. Kasi di ba patayan nakaraan. Ah, ayan. Ayan sila guys, oh. Taas na. Ito yung buto guys, oh. Hmm. At least yung may mga namatay, yung iba guys, ano eh, yung namatay na akala natin, pero iba nabuhay. Oh, di ba? Ayan na sila, oh. Hmm. Oh, tulad nito guys, oh. No? Ito, sunod nito, ano na, gagapang na siya dito. Oh. Ito naman, bagong ano, sibol. Ito yung tinanim natin na buto. Ayan. Oh, di ba? Okay lang kahit marami, eh, para sure, di ba? Hindi natin alam. Baka pagdating ng kalagitnaan, alam mo na. Tulad nito guys. Oh, di ba? Ito yung buto. Ito na siya yung tinanim natin nung una. Ito yung buto. Kasi pang reserba, oh, di ba? Okay lang yan. Tulad nito, ayan, oh. Sa kabila. Oh, di ba guys? Ang lalago. Hmm. Ito guys, oh. Hindi ko akalain din to na kala ko patay na, pero tingnan mo, nag nagdahon pa, oh. So may tendency buhay pa yan. Yung iba magaganda guys. Oh, di ba? Oh, green na green. Ayan guys, lahat sila lumalaban. Thank you Lord. Hmm. Sunod niyan, may adobong sitaw na tayo. Oops. Ano to? Ito. Bale, okay lang. Hindi natin na tayo. Baka mabuhay. Yan. O, di ba guys? Yung iba malaki na talaga. Oh, ang ganda, oh. Ito ang ating sitawan. Oh. Oh, di ba guys? Nakakatawa. Nakakatawa, nakakatawa. Oh, ito guys, ito yung una, oh. Ito, wala na to. Ito guys naman. Oh. Pero okay lang. May kasunod naman siya dito. Ito, pero tanggalin natin itong damo. Para hindi agaw ng nutrients.
Mm-hmm. O, diba? Ito. O, diba guys? Oh, ang ganda ng ating tanim. Tapos, syempre, magdilig tayo guys, no? Hi guys! Syempre, dapat diligan din natin yung tanim natin. Diba? Samahan nyo ako. O, diba guys? Ganun lang kasimple magdilig.